Taga Isabela. Lucano ito. Okay. Okay ito. Magka-classmate kami, but they are the brilliant ones. Sonny Dominguez, yung ating finance secretary. Kindergarten to high school, kasi napaalis ako sa Ateneo, second year, siya na lang, but they graduated yung klase namin. He was the valedictorian. Oh. Alam mo ito, si ating Secretary of Agriculture, Governor Manny Piñol, is a magna cum laude graduate yan. Ito lang. Graduate magna, puro yan sila mautak. Senator Cayetano. Nandito. Nandito si Ma'am Lani, Mayor ng Taguig. Asawa niya, Ma'am. Tama, maganda si Ma'am. Gwapo si Cayetano. Pero kung ako kasing gwapo niya, ako, ubos. Pacquiao, ibig sabihin. <laughs> Si Mark Villar sa DPWH. And Defense Secretary natin from Cotabato City, si General Lorenzana. Alam mo ito si General Lorenzana, ang may sabi pa sa akin, eh, taga Cotabato City to, Ilocano, pero Cotabato, yung mga Ilocano, Ilonggo sa, yan, tapos si Pastor pa ang may sabi sa akin, ano, abi mo ba alam yung sekretary mo of Defense, classmate ko yan. Sabi niya, valedictorian namin yan. Nakita mo naman, ang buhok na ubos ka-aral. Si Secretary Pernia ng NEDA, bright from UP. And totoo lang ha, hindi ako nang ano, kilala nyo, Art Tugade.
Ano, classmate ko sa San Beda to, valedictorian namin. Ha? College of Law. 1972. Sa DTI, oh, sa Go Negosyo. Medyo ito yung and si Senator Estrada. Ejercito Estrada. Ang ating National Security, pareho yan sila, Estrada yan, basta ano, ganong muka, pareho-pareho yan sila. Si Gerald Esperon, ang National Security Advisor ko. Si Cabinet Secretary, si June Evasco. Alam mo, istorya nito, June Evasco pati isang pare na gagong yun. Sama niya, si Father, dalawa ito silang pare, piskal ako noon. Nahuli ito ng military sa Libungan. O, Cotabato, no? Nagplenum-plenum ito sila, natsambahan. Ngayon, ako yung piskal, ako yung inquest, ako lang yung nag-iimbestiga doon ng takot kasi lahat ng sa rebelde. So, sabi ng si Stares, kung kilala niya, may nahuli kami dyan, dalawang pare. Tapos sabi ko, sa harap talaga ng piskal yan kasi yung affidavit. Ito bang sinasabi mo dito, totoo to? O sabi, <laughs> salvage na lang namin. Walang kwenta mo. Tangina mo, pare. <laughs> Padre Tison, isa maliit. Sabi ko, pare. Tapos sabi ko, taga saan ka? Sabi niya, taga Maribojoc ako. Bohol, Maribojoc. Eh, sa taga roon yung lola ko sa tatay ko. Oh, puta, baka pinsan ko pa yung mga gago kayo. <laughs> Pare, sabi ko, wag. Mapapatay, hayaan mo na lang. So, nung nanalo si Cory, wala silang trabaho, pumunta sa akin, naghingi ng trabaho, binigyan ko naman. Sabi ko dyan, technical assistant. Eventually, he became my chief of staff, then to become the mayor of Maribojoc for 9 years. Tapos sa cabinet na. Basta star-studded dito sila. Medialdea, si Andanar, Salpanelo, So, ang ating gwapo na congressman sa Bohol, Arthur Yap. Tumindi ka muna. Si kayo ang taga Davao, if you remember, pastor ito siya sa Victory Chapel, taga Davao. Pastor Ernie Abelia. Ito si Energy, si Alcose. Si Wanda Teo ng ating tourism. Si Sal, ito yung abogado ng mga artista. Ito to. Kung gusto mo ng chismis kung ano nangyari talaga. Dito ka, Sal, tumindi ka nga. Itong si Sal, hardworking. Yumaman lang ito sa mga away ng mga artista. Yung mag-asawa, yung magkakaso-kaso. Ako po ay ordinaryo lang, kagaya ninyo. 75, 76, ganun lang yan. Hindi naman masyado ako nagmamadali kasi. I finished my high school 7 years. Sabi ng nanay ko, "Rodrigo, matapos ka kaya?" Ano high school? Sabi ko, "Ma, wala man tayong pagmadalaan dito sa buhay na to." Eh, sige lang, bilyar. Minsan nahuli pa ako ng nanay ko, yung talagang takot, pinalo sa gaganon-ganon, pak! <laughs> Salit. Kaya yung nanay ko kung buhay ngayon, idemanda ko ng child abuse. Talaga. Tapos kayong mga Bisaya, alam ninyo yan, we have this colloquial term na hanggang pantalan ka lang. Di ba? Yung ayaw natin magtrabaho, mga kapatid, yung mga lalaki, no? Magalit yung tatay sabihin, "Ikaw, litse ka, hanggang pantalan ka lang." Di ba? It's a colloquial or idiom developed along the years. Eh, sabi ng tatay ko na, "Ikaw, tsikang anak ka, hanggang pantalan ka lang." Sabi ko, "Sige lang, pa, basta bayaran lang ako sa kinakarga ko, okay lang."
Pero sa totoo lang ha, itong lahat na nakarito mga Artugade, ito bilyonaryo na to. Huwag sabihin magnakaw pa ito. Bilyonaryo ito. College of Law pa kami. CEO na yan ng Delgado Shipping. Oh. Oh. Puro mayayaman. Yasay sa he is a professor sa Western Side sa Hawaii siyang University. Pero sa awa ng Diyos, ha, ito trabante ko ito lahat. Oh. Gaya ng sa law school kami. Classroom sa kami naman doon sa College of Law, magtinginan lang sa mata. Kaya kung mag-aral ka noon ng libro, ganoon ka talaga. Kasi oras ka gumanon ka, tapos karap mo yung mga ulol na kasi psst,